Ang mga pagpamatuod sa ato nga mga igsoonang CFD. Matod nila ang Romanong Katoliko mo'y gitukod ni Kristo. Apan dako kanang bakak, mga kaigsuonan. Ngano? Number one, wala maglito si Kristo ang simbahang Romano Katoliko gitukod ni Kristo. Naa wala? Bisag usa ka bersikulo gawas lang sa tamper nga ibulgar ni John Jonah nga matod pa ang simbahang Romano Katoliko gitukod ni Kristo.
Excuse ah, excuse. Usbon ako, ayaw mo gamit o drop names sa tao in a conclusive way.
Okay, sorry. Sorry.
Kaya hindi na ito na ma-prove, karong panahon na. So, sorry kaayo, Brother Junjunan. Ah, na-mention na, Na-mention na imong name.
Sorry kay bro.
Okay, diretso ka, brother.
Matod pa nila, gitukod ko ni Kristo. Gigamit ni Paul Alima ang amo nga SDA Magazine. Nga matod pa the Roman Catholic Church founded by Christ kuno. Unya nahimo nga Imperial Church. Bakak na, igsoon, kay kanang SDA Magazine igo rana gikot ni Mrs. Ellen G. White ug iya kanang girefute kay kung si Ellen G. White ni uyon pa ng simbahang Romano Katoliko gitukod ni Kristo, dapat si Ellen G. White Romano Katoliko na. Pero pakitain ko referensya, sulat ni Ellen G. White nga si Ellen G. White na membro sa Romano Katoliko kay ang SDA Magazine tinuod man kaha. Baka ka na, Mr. Paul. Sorry lang kayo. Karon, dili tayo sa ingon sila, usa sa mga ilhanan.
Our opponent is violating our rule. Yang gi ayaw lang mo saba mga brother ha. Ayaw lang pugong lang mo din ha. Ayaw lang mo singgit kay maminaw raman mo kami ra may mo reklamo ninyo. Pugong lang yun ang kagilok ha. Pugong lang yun. Si Brad Glenn Alado murag kuan na bro kanang palit ko pa dito ha. Brad Glenn kanang nagsabot na ta nga no mention ani.
Okay, sorry, sorry. Sorry lang.
Okay,
Baliwat ko na.
Sige, no mention name, brother.
Okay. Matod pa to sa sign, usa sa mga ilhanan sa matuod nga iglesia kini gitawag nga universal. Unya kan universal ila po nang gihimo nga Catholic. That's truth, mga kaigsuonan. Ni uyon ta ni anak. Pero ang ilang libro, naman sa libro ani kini gitawag the Apostle Creed. Apostle Creed, ingon diri, igsoon. In the Bible, we cannot find exact word Catholic as referring to the church.
Dili diay ilhanan ang Katoliko nga pulong sa tinuod nga iglesia o sa church. Bakak na, mga kaigsuonan. O isip membro sa Seventh-day Adventist, ako dako kayo nga musupak sa ilang pagpamatuod nga Romano Katoliko ko gitukod. Asa na gibasa? Puro sa referensya. The Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Ang gisulti ni Kristo, matod ni Kristo, "I will build my church." Wala magsulti ang ilang referensya. Nga gingon, "I will build my Roman Catholic Church." Pati sa yupay son. In town, ang ilang basihan, puros referensya. Puros encyclopedia. Siguro ko, naa sila Encyclopedia Britannica, World Almanac, mo pamatuod nga si Kristo nagtukod simbahang Romano Katoliko. Apan diha ka na sa Bible wala. Di na mapamatud-an. Or sa gisulti soon, tunay libro dinhi oh. Amo tong naa mo ani, kani ison giregalo kini sa akong amigo, di ko i-mention. Kay ako ko sa giprotektahan, igsoon. Ingon dinhi nga libro. Matod din, igsoon, sa mga libro, Catholic believe the Pope and the Vatican and so Rome can change what the Bible says. Unsa kuno, igsoon? Ang Romano Katoliko kuno mituo sa Santo Papa nga ang ilang pagtuo giusab kung unsay nasulat sa Biblia. Giusab ang Galatia chapter 1 verse 9 o 8 to 9. Bisan kinsa nga magwali sukwahi sa among ginawali, ipatunglo siya. Klaro, ang Romano Katoliko nagwali, wala sa Biblia, tinunglo. O niya matod pa sa Kinanian 22, versikulo 18, 19, bisan kinsa ang magdugang, magkuha siya pagakulangan ang kahoy sa kinabuhi o dungagan usab ang iyang mga hambak. Klaro, nagtipon ang hampak ini Romano Katoliko sa umabot ng mga adlaw. Nga naman, gidungagan, gikulangan, unsay nasulat sa Biblia. Katong ilang ipanggamit, libro ni Mrs. Ellen G. White, wa gyud taw na kulaban sa Katoliko. Kaya kung nilaban pa si Ellen G. White Katoliko, ay nako, si Ellen G. White, Katoliko Romano taron.
Pero asa? Naa ba? Wala. Nagpasabot na makak ang atong igsuon sa pagpamatuod. Matod pa ni Juan, the Roman Catholic Church founded by Christ. No! Ayaw mong tuwan, igsuon. Kay ang tinuod ni Iglesia wala nag-base sa pangalan kundi sa karakter niini. O sa niini, matod pa dinhi sa Matthew chapter 6, 18, 16, 18, gitukod ni Kristo, pagatukuron ko o kaning iglesia, katawhan sa Dios. Matod pa sa Hebrew chapter 4 verse 9, ang akong katawhan nagtuman sa adlaw Sabado. Domingo man ni sila. Asa sila nga side? Domingo man ni sila. Nagpasabot, dili sila kwalipikado tawgong katawhan sa Dios. Ngano? Number one supakiro. Ilang yung property naghana igsoon, the Convert Catechism, Catholic Doctrine, napagay the Ten Commandments, o sa kasulti nito, which is the Sabbath day. Saturday is the Sabbath day. Why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic changed the Sabbath day from Saturday to Sunday. Klaro kaayo. Tukma kaning akong gibasa. Dili tinuod. Bisan pag usa ka barkong libro inyong dalhon, mga Katoliko. Pag di mabasa sa Biblia, di yun na makabarog. Bisan usa pa ka barko. Pag bitbit mo og libro, usa ka barko, basaha sa tubangan, pulos mabasa. The Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Diha na na igsoon. Klaro, ang inyong pagtulunan naa sa referensya, wala sa Biblia. Therefore, ang inyong kaluwasan naa sa referensya, wala nagbase sa Biblia. Mao na'y klaro. Inyong kaluwasan naa sa referensya, igsoon, makaluloy. Dili kabarog ang simbahan Romano Katoliko in Bible alone, nga naman naatanan sa referensya o niya ang referensya nila puros Katoliko ang contributor. Pastilan, puros Katoliko, mga pari magyud, that is a self-serving, igsoon. Di na madawat. Unsay basihan sa kamatuoran? Juan chapter 17 verse 17, balaana sila sa kamatuoran ug ang imong pulong kamatuoran. Kini pulong man sa Ginoo ba? Dili ka pulong sa Ginoo Israel. Hinimok na sa mga tao nga sama anak author anak nga matod pa the Roman Catholic Church founded by Jesus Christ kuno. Kuno lang. Pero wa mag-ingon, the Jesus Christ founded the Roman Catholic Church. Wala.
Ingo ra nagsulti ang na-author, gitukod ni Kristo. Ang gisulti ni Kristo, pagatukuron ko, kadakong kalainan. Gitukod ni Kristo, ang gisulti nihi, pagatukuron ko sa atong pa second person ang nagsulat ani, dili katuan ano. Ang author ini wa pa matao panahon ni Kristo. How come nga mahibalo siya nga ang Romano Katoliko gitukod ni Kristo, nga ang author ani libro wa pa man dito? Ayaw intawon mo paloko, igsoon ay. Gigamit sa yawa karon ang daghang libro paglingla sa tao aron ang ilang huna-huna ituwis gikan sa Biblia. Dito na sila mag-focus sa ilang libro hinimo. Luoy intawon, igsoon, ang Katoliko nga wa masayon sa kamaturan diha sa Biblia kay mas tuhuan nila unsa gisulti sa mga pare CMD o unsa gisulti sa libro nga dili haom sa Biblia.
Time's up, time's up.